Daniel is out at Alden is in na nga ba talaga sa pamilya ni Kathryn Bernardo? Kitang-kita kasi na close ang aktor sa pamilya ng aktres, lalo na ngayong may anticipated movie ang dalawa na Hello, Love Again. Naniniwala ang mga panay na botong-boto raw ang mom ni Kat kay Alden, lalo na't nakuha rin daw nito ang loob, pati na ang mga pamangkin ng aktres. Kasi nga, di ba, pag nanliligaw ka, dapat liligawan mo rin daw ang buong pamilya ng nililigawan mo. So, ano na nga ba? Nasa ligawan stage na ba sila? O may something na talaga? Anong sa inyo, mga classmates?
Ba't para ka nag-aano yung tumutula?
Siyempre, di ba, sumasala ko dahil sa barigtang, ganon.
<laughs> Oh. <laughs> Ang cute
Pero yun nga, di ba, yun nga,
Oh.
nila dyan, oh.
ang sinasabi nga na, eto, ginagawa lang na yung closest, closest nila dahil
Wow.
Oo, oo.
nga may movie, part lang ng promo. Pero hindi, nakuha na ni Alden ang loob ng pamilya ni Kathryn, lalo na si Mami May. At yung pamangkin nga, di ba, dala-dala niya, karga-karga nga.
Ang cute! Oo. Karga-karga niya.
At saka si Mami May talaga, yung kanilang mall tour, binidyo-video ni Mami May. Kaya nakikita niya yung kaganapan ng KathDen during the first mall tour nila.
Oo.
Alam mo, marunong talaga itong si Alden, no?
Oo. Oo.
Tama naman.
Pamilya talaga ang inuuna niya.
Oo. Correct.
Kasi di ba, minsan may mga magulang kasi, pamilya, ay, ayoko yan, hindi walang respeto, hindi marunong respeto, ayoko yan, hindi bumabang pag nakikita ko.
Mm. Oh.
Di ba, may mga
Mm-mm.
Oo.
ganun mga nanay?
Parang yung nanay nung isang ano, 'di ba? Yung isang actress na kilala natin na hanggang ngayon hindi pa rin sila okay nung ano, 'di ba?
Ah, alam ko na. Correct. Oo. Nung aktor.
Nung aktor na jowa ng anak niya, 'di ba?
Nasana tong, oh, nasana tong aktor, mag-reach out na dun sa mami kasi ni Alden.
Oo. Nakatulad na ginagawa ni Alden ang pagre-reach out niya sa family ni Kathryn na kahit hindi niya kasama si Kathryn ay nagpapadala ng food. Yung mga ganong mali, ano, mga maliliit na bagay, malaking, it means a
Maliit na bagay. It means a lot.
At syempre, sobrang, sobrang ma-appreciate yun ni Kathryn.
lot. Very thoughtful. Oo.
Kasi nga, syempre, love na love ang family.
Correct.
So, pag ganun, baka maging love na niya rin si Alden.
Tayo nga may nagpapadala ng food dito. Ang saya-saya na natin, di ba?
Mm-mm.
Oo naman, thank you very much po
True.
<laughs> Saan?
<laughs>
sa mga nagpapadala ng food.
Wala pa nga eh.
Wala pa ba?
<laughs>
Akala ko lang meron.
Oh, nagpaparamdam.
Nagpaparamdam, ganon.
Yes, ganun na nga, 'di ba?
<laughs> Oo.
Parang tong si ano, si Alden, nakuha niya talaga.
Maganda ang ginagawa niya. Mm.
Oo, magandang ano 'yan, is, hindi naman style, no?
Kung uso, kung unang panahon pa siguro ngayon, no?
Oo, mag-iigib siya ng tubig.
Mag-iigib ng tubig, magsisibak ng kahoy, ano pa, oo.
Oo. Oo, nung unang panahon.
Noong unang panahon, di ba, igib-ibig ka pa ng poso, di ba?
Mm-mm. Magluluto siya
Oo, di ba?
Oo.
sa ano, sa kahoy, di ba?
O, pero mag-iigib ka dun sa balon, tapos
Ah, uh, yun ang uso dati.
Mm-mm.
Ah,
yung, 'di ba, may kahoy, gaganon mo.
Oo.
igaganin. Ah, yung sasalain.
Oo, oo.
Tapos magsisibak ng kahoy habang walang damit si Alden, no?
Ganon. Yung, yung una, nung unang
Kami magpapawisan.
Mm-mm.
panahon, di ba?
<laughs> Pero siyempre, iba na ngayon.
Yan yung unang panahon, yung panunuyo mo. Yes.
Oo.
Oo.
Ngayon, hindi na uso yung flowers, flowers. Alam mo, ligawan ngayon, through text na lang. Ah, I love you, Mister Hindi, merong ganon.
Oh, hindi. Nagbibigay pa rin si Alden ng flowers.
Flowers and chocolates
Hindi yung iba.
Oo.
Pero yung iba.
nagpapadala pa.
Pero ito na nga ang...
Oh.
Na at si Alden, old, ang tawag doon, old, ano?
Oo, ano old?
Old fashion.
Old house.
Ano old house?
Ano?
Ano?
<laughs> Old, old, hindi old fashion.
Old fashion ba? O,
Ibig sabihin, parang si, ang old fashion, parang matandang dalaga, style.
o ano?
Traditional, parang ganon.
Oh, ayun, traditional Cherbanes.
O, ayun, traditional.
Ganun pa rin siya, di ba?
Oo. Oo.
Yung ganon, si Alden, nakakatawa. May mga, eh, ang pagkakalam ko ha, mahilig talaga sa bulaklak itong si Kathryn, di ba?
Oo.
Na dati kapag may katampuhan siya dati, bigyan lang siyang bulaklak, kinikiligan na siya.
Pero malalaman natin yan kung after this movie ay ganun pa rin sila
Ganon.
Mm-mm.
ka-close.
Oh.
Pero in fairness ha, hindi pa man ginagawa yung movie, super close na talaga.
'Di ba?
Kaya nga.
Ginagawa na ni Alden ang lahat. Kaya hindi talaga pwedeng sabihin na dahil nga may movie, ay ayun na, super
Yes.
Pero sana, oo.
pakitang tao. Parang best foot, po, best foot forward, di ba?
M- May, may nabuo kasing friendship na malalim.
Correct.
Oo,
After nung
May pinanggalingan, love,
correct.
hello, love, goodbye, di
goodbye.
Yes.
ba?
Oo.
Mm.
Pero ang tanong nga eh, sana nga talagang magtuloy-tuloy, 'di ba?
Oh. Correct.
Oo.
Mm-mm.
Sana after this movie, total nagko-collab na naman ng G M A tsaka A B S C B N, ay sana magkaroon din sila ng serye.
Ako gusto ko rin yon.
Mm-mm.
Gusto ko magkaroon